Hello po mga katambay. Muli po si Kamanong dito sa Tambayang Makabayan. Kamusta po ang lahat? Ngayon po ang topic po nating pag-uusapan at bibigyan ng komento ang walang kamatayang issue sa Kongreso at sa Senado. Sila po ang mga bida sa ating bayan, mga kababayan. Araw-araw laman sila ng balita. Kaya bigyan natin sila ng komento, mga katambay. Samahan niyo po ako. Umpisahan po natin sa ito po. Meron po ako ipaikinig sa inyo na isang balita. Sa pakinggan po natin, saka natin bigyan ng mga komento ang mga bida ng ating bayan, mga katambay. Ito po.
Naglabas ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng napapaulat na panunuhol sa pagkalap ng pirma sa People's Initiative Campaign upang amyendahan ang saligang batas. Ayon sa House Leader, labag ito sa tapat at boluntaryong pakikilahok at pagtibag ito sa demokrasya. Giit din ng mambabatas, hindi ini-endorso o pinapayagan ng Kamara ang direktang pakikilahok ng mga miyembro nito sa pangalap ng pirma upang matiyak ang integridad at independence ng proseso. Pagtitiyak nito, committed ang House of Representatives na ayon sa legal at constitutional guidelines ang mga hakbang kaugnay ng pagsusulong na amyendahan ng saligang batas. Samantala, nababahala si House Majority Leader Manuel Jose Dalipe kaugnay ng ulat na maraming senador ang hindi na interesado sa pagsusulong ng Resolution of Both Houses No. 6 na layong magkaroon ng isang Constitutional Assembly upang amyendahan ang saligang batas. Aniya, wala ring batayan ang alegasyong nag-uugnay kay House Speaker Martin Romualdez sa People's Initiative Campaign. Bunsod nito, may bahid na ng pagdududa sa collaborative efforts upang maisulong ang constitutional reforms. Giit pa nito sa nakalipas
Ayan po. <laughs> Meron pa po isa. <laughs> Meron pa po isa. Ito naman po yung mga senador. <laughs> Na mga magigiting nating mga senador. Ito naman yung kanilang issue. <laughs> Mga katambay.
Ang People's Initiative para
Ito po, pakinggan po natin. Yung kanina po mga sa Congress eh.
Tinutulan ng Senado ang People's Initiative para amyendahan ang 1987 Constitution.
<laughs>
Sa isa pong manifesto na nilagdaan ng lahat ng senador, sinabi nilang ini-exploit nito ang democratic process ng pag-aamyenda ng konstitusyon. Isa lang daw ang nais na mangyari ngayong People's Initiative. Yan po ang magkaroon ng joint voting ang Senado at Kamara pagdating sa charter change. Para sa Senado, malinaw na layo nitong Mapawalang bisa ang boto ng 24 na senador dahil mas marami ang mahigit 300 miyembro ng Kamara. Sakali raw na mangyari ito, mapapadali ang pagpasa sa pagbabago sa anumang probisyon ng konstitusyon tulad ng term limit extension at pagbabawal sa pagbili ng lupa ng mga dayuhan. Manganganib din daw ang sistema ng checks and balances ng gobyerno. Hindi raw papayag ang mga senador na
Putulin na natin ang mga <laughs> magigiting <laughs> na mga <laughs> mambabatas po natin, <laughs> mga katambay. Narinig niyo po ba yung mga balita na sa ating mga magigiting, mga <laughs> kapitagan, <laughs> mga katambay. <laughs> Ay nako. <laughs> Mga kagalang-galang. <laughs> Nakita niyo naman po mga katambay ang ating mga Congress, lalo. Umpisahan natin sa speaker. Nakita niyo po ang speaker. <clears throat> Walang kinalaman po sa nagaganap na pagbalangkas ng saligang batas o Chacha. Hindi niya po alam, mga katambay. At pati po yung pagpapakalap ng pirma, di po ba? Sa mga probinsya, saka yung panunuhol, walang alam po ang ating speaker dyan, mga katambay. Kaya may tanong po ako sa inyo, mga katambay. Baka kayo po ang nagpapalagana po niyan, mga mamamayang Pilipino, mga kapwa ko Pilipino. Baka kayo po. Dahil ang Congress, hindi po nila alam yan. Yung mga nangyayari po sa Congress, lalo yung pagsulong ng PI o yung Chacha, Charter Change, yung saligang batas ng 1987. Pero sa isang banda, doon naman sa kabila, sa Senado, sila naman yung itinuturo na promotor. Dahil nga ipinaglalaban naman ng Senado, mga katambay, yung kanilang 24 na magigiting na mambabatas natin sa Senado na mawawalan sila ng saysay. Di po ba? Dahil kailangan nila mag-join forces ang voting nila kung riripasuhin nila ang konstitusyon. Di po ba? Ang 1987. At ang isa pa, kinatatakot din daw ng Senado, eh, kayang-kayang amyendahan lahat ng Congress pagka hindi na itsapuwera sila. Di po ba? Lalong-lalo na yung sinasabi ng senador sa balita na pupwedeng ma-extend <clears throat> ang mga terms sa panunungkulan ng mga kongreso. Saka pa yung isa na sinasabi ng Senado na pati ang pagbili ng mga ari-arian sa Pilipinas ng mga dayuhan, lalo yung mga gustong magnegosyo sa ating bansa, eh, kayang-kaya amyendahan ng Congress. Yun ang inirereklamo naman ng Senado, mga katambay. Itong ating mga kapita-pitagang mga congressman at senador. Nakita niyo po mga katambay, magagaling po talaga ang ating mga politiko. Talagang napakahuhusay ng ating mambabatas. Nung nakaraang taon, sila rin ho ang bida. Di po ba? Napakalaki po ng issue nila na hindi rin naman nila na ipaliwanag at nasagot sa ating mga Pilipino. Di po ba? Nasagot po ba nila yung issue? Natabunan po eh. Ang gagaling po nila. Pagka ang issue eh, di po ba? Makakasira sa kanilang pagiging politiko, nagagawa nila ng paraan. Ano po yung issue last year na sikat na sikat sila? Di ba ho, budget? Pondo ng kabambayan, di po ba, <laughs> mga katambay? Hindi po ba? Ang lalaki ng numero. Di po ba? Pati po yung sa Senado, dahil meron silang ginawa nung panahon ni Lacson na inamyendahan nila yung batas para pumabor sa kanila na hindi sila pwedeng i-audit sa kanilang mga nakukuhang budget sa atin, sa kaban ng yaman, di po ba? At nandun na rin po yung mga extraordinary daw na kilalaki, mga expenses, di po ba? Pati yung mga travel nila na sobrang lalaki rin ng numero. Samantalang tayong mga mahihirap, 20 pesos na bigas <laughs> na hindi naman tayo ang nangako. <laughs> Di po ba? Hindi naman tayo nagsabi na gawing 20 pesos ang bigas. Eh hindi nila magawa ang, di po ba? Isa batas. <laughs> Di po ba? Ang inuuna po ng mga kongreso natin, senador, puro talaga pang sarili. Di po ba? Pagdating sa kabangyaman, kontrolado nila lahat, mga katambay. Kontrolado nila ang pera ng Pilipinas. Sila ang pinapasukan niyan, di po ba?
Hindi natin alam. Dahil hindi naman sila nagbibigay sa atin ng report. Ang ating mga senador, ang ating mga congressman. Di po ba? Dahil nga hindi sila saklaw ng auditing. Ang pwede lang nila ibigay sa COA, eh kung paano nila ginastos, pipirmahan lang nila di umano. Pero walang auditing kung saan nila dinala, di po ba? Yung mga pera ng taong bayan na nakukuha nilang malalaking numero ng pera na ginagastos nila taon-taon, di po ba? Nawala na issue nun. Tinabunan na nito. Di po ba? ICC, yung International Crime Court, di po ba? Ay, naku. Tapos eto pa, sa kanila. Pagpasok ng taon, ito na inumpisa nila para matabunan na yung issue sa kanila. Sila na ngayon parang bida na sila. Ang Senado, binabakbakan sila. Di po ba? Ito namang Kongreso, tigas naman ang daing. Na wala silang kinalaman. Di po ba? Sino ngayon ang may kasalanan at may kinalaman dito sa mga issue nito? Tayo! Tayo! <laughs> Eh parehas sila eh. <laughs> Di po ba? Mahirap komento ni Kamanong, kayang-kaya tayong bilugin, di ba? Napapaikot tayo nila. Kasama ang media, <laughs> di po ba? Kasama ang media. Kayang-kaya silang pabanguhin. Di po ba? Para i-adapt natin na sila walang ginagawa, puro mabubuti ang kanilang layunin sa ating bayan. Hindi niyo ba napapansin? Lalo pag nalalapit ang halalan, mga katambay. Nalalapit ang halalan. Nakikita niyo ba ang nangyayari? Kanya-kanyang angat sa bangko ang ginagawa nila. Inaangat nila para sila'y bumango. Di po ba? Ang Kongreso, layunin. Alam naman natin, may layunin ng speaker. Imposible naman na ginagawa tayong tanga, mga kababayan. Ikaw ang speaker. Wala kang alam. Eh ano silbi mo riyan? <laughs> Di po ba, mga katambay? <laughs> Eh hindi naman gagalaw yung mga congress diyan, mga congressman, nang hindi alam ng speaker. Di po ba? Eh baka maipit ang mga budget nila. Di po ba?
Ang speaker na nag-aayos ng mga budget ng mga congressman natin bawat distrito. Kontrolado niya lahat yan. Kaya, mga katambay, komento ni Kamanong, hindi naman tayo bulag at parang niluluko na tayo na wala tayong kaalam-alam sa ginagawa nila, di po ba? Yan ho ang klase ng ating mga mambabatas ngayon, mga katambay. Yung trabaho na ibinibigay nila sa atin, di po ba? Matatapos na kasi ang termino. Next year, ilang buwan na lang na naman. Isang taon na lang mahigit. Di po ba? Kakandidato na naman yan. Ano po ang ginawa nila sa atin? Ano ang maipagmamalaki nila sa atin na nagtrabaho sila para sa atin? Di po ba? Gada halalan sinasabi nila sa atin. Di ba? Trabahador nyo kami. Boss ko kayo. Ngayon, bilang trabahador, ano naman yung ilalatag mo sa amin, sa aming mga Pilipino, ang mga nagawa nyo, lalo sa aming mga distrito, di po ba? Nakatulong ba ng malaki sa amin, sa aming pamumuhay, ang ginagawa ng mga mambabatas natin ngayon? Tanungin natin, mga katambay. Tanungin natin sila. Di po ba? Kaya mag-isip po tayo, mga katambay. Araw-araw laman ng balita sila. Hindi nagiging balita na malaki yung problema ng ating bansa. Di po ba? Kamusta na ba ang ating mga mamamayan? Nakakaraos pa ba araw-araw? Kamusta na ba ang bilihin? Nasusolusyonan na ba? Di po ba? Ang issue, puro sila eh. Wala naman kasi silang problema eh. Hindi sila namumroblema ang mga mambabatas natin. Hindi namumroblema yan, na katulad nating mahirap na paggising natin, hindi natin alam kung paano natin babudgetin yung kakarampot natin pera. Di po ba? Eh sila, nagkakamal. Di umano. Di umano sa lalaki ng mga nakukuha nilang pondo na hindi naman natin alam kung saan nga nadadala o dinadala dahil wala nga tayong nakikitang audit man lang o nilalathala sa publiko na ito po ang nangyayari sa ating budget sa ating gobyerno. Dito po napupunta. Ito po mga proyekto, programa, di po ba? Kaya tayo po mga Pilipino, magtanong din po tayo sa mga congressman natin, sa mga kanya-kanya nating distrito, kung ano na ang ginagawa nila at ano ang mga proyekto nila, programa. Ilista natin, mga katambay, lista natin. At pwede naman natin i-research kung magkano yung pondo na kukuha nila ng ating mga congressman gada taon. Pwede nating I-audit sila mismo, tayo mismo mga Pilipino. Kung tumutugma ba yung nakukuha nilang budget sa atin doon sa inilalatag at nilalagay nilang proyekto at kapaki-pakinabang sa ating mga distrito, sa ating mga congressman, di po ba? Sa mga senador, tingnan din po natin. Saliksikin din natin yung naitutulong nilang mga batas na maisasalba nila yung mga pangangailangan natin, lalo nga sa ating pangangailangan sa pagkain. Di po ba? Meron po ba silang mga matitibay na batas dyan para pangontrol? Di po ba? Sa nagtataasan at hindi mapigilan, halos lahat na. Di po ba? Eh puro sila na lang eh, mga katambay. Sila na lang. Sila nang sila, sila na lang. Para ba sila eh kawawang kawawa? Di po ba? <laughs> Kailangan amyendahan agad ang batas. Kailangan ito unahin natin. Yung mga problema ng mahirap, saka na yan. Ito muna atin. Ganun po nakikita ni Kamanong ngayon eh. Sa Kongreso, saka sa Senado. Kailangan unahin muna natin yung napaka-importante na batas. Di po ba? Pero yung mga nakikita natin na tayo mismo mga Pilipino na mismong naharap sa malaking problema, lalo sa nagtataas ang mga bilihin. Tayo yun eh. Tayo nahihirapan, di po ba? Sila kasi hindi. Sabi ko nga nung mga nakaraan, mayayaman sila. Anytime, may dudukutin sila pera. Eh tayo, kailangan pa natin magpapawis, magbanat ng buto para lang kumita. Kahit anong sipag mo at trabaho ka ng trabaho, kung hindi naman tumataas din ang sweldo mo, tapos ang bilihin ay pataas ng pataas, di po ba? Wala rin eh. Isang kahig, isang tuka pa rin tayo noon, mga katambay. Kahit anong sipag mo. Di po ba? Kaya mabigat, mabigat. Kaya itong mga congressman na ito, mga senador, iboto natin sila lahat ulit. Ang laki po na naitutulong nila sa ating bayan, mga katambay. Yalal natin ulit. <laughs> Sila. <laughs> 6 na taon. Ngayon, 3 taon. 6 na taon ng Senado. Bago sila, you know, mangampanya. 3 taon naman ng mga congressman. Di po ba? Yun lang po mga tambay, ang komento ni Kamanong sa ating mga magigiting na mga mambabatas sa ating bayan. Muli po, talagang ganun po. Talagang kailangan natin magtiis. At hindi naman magpapapigil ang ating mga mambabatas dahil yan po eh napakatatalino po nila. Kayang-kaya tayong paikutin. <laughs> Hindi ba?
<laughs> Muli po, <laughs> paalam po. Nag-iiwan po ng mahalin natin ang ating bayan, mahalin natin ang ating bansa, at kaya natin ito, siyempre. Laban lang, mga Pilipino.